Hi, Mans! Hello! Finally! Ayan na. Na-monetize ng Y T channel mo. Congratulations sa'yo. Sa, ayan na yung mga pinaghirapan mo, pinagpuyatan mo. Sana magtuloy-tuloy. No? Yun lang, naalala ko pa na noong nagpa-plant hunting tayo, kung saan-saan tayo pumupunta, nagbablog ka rin, magkakasama tayo. Yung mga panahon na yun, napakasaya natin, para tayo walang kapaguran, wala tayong kagutuman, kahit na malipasan ng gutom, dire-diretso pa rin yung ating mga pagpa-plant hunting para makapag-vlog ka rin. Kaya, ang saya-saya namin. I'm happy for you na naabot mo na yan, na nakarating ka na dyan. Kaya pagpatuloy mo. Kasi noon, minsan nasasabi mo na parang nawawalan ka ng pag-asa sa pagbablog mo. Di ba sabi ko sa'yo, in-encourage kita na ipagpatuloy mo lang, kaya mo yan. O ayan na, di ba? Kaya, eh, kaya mo, sabi ko sa'yo eh, kaya mo yan. Huwag kang susuko, kayang-kaya mo yan. Yan. And then, yun lang. And congratulations again. More power. Love you. Mm.